Na. Uh, Attorney Mark, kasama po natin ngayon. Uh, dami niyang reklamo na hindi siya kasama sa Heredera.
<chuckles>
So baka mag... Uh, sino yung ano, yung isang Cayetano na, na nawala ng mayor kaagad, medyo masamang loob ngayon, baka bumaliktad, <laughs> baka gano'n na mangyari sa'yo, Mark. Ah. Mamaya witness ka na dyan sa Lucky ninety-nine case. At kasama of course natin, extraordinaire Mister zero point six percent, nalay natin sa next quarter, times two na yan, si Sir Ronald Llamas. Pag-usapan naman natin ito, guys. Ito na, ito na, ito na mga Duterte. So, ito na si Sara. Mukhang hindi sapat yung uh, concert. Ay, hindi sapat yung visit niya sa Munich. Um, mukhang bad trip na bad trip siya. First name basis pa. Inaway pa niya yung, yung P N P chief.
Uh-huh.
Parang first name. Hindi, parang Ronald, bakit ginano mo yung mga...
<laughs> Ah, ba't kini-casing mo yung bahay ko?
Parang gano'n ang... Uh, ang tapos, <laughs> oh, yung mga, tapos si Bong Go rin, natatanggalan.
<laughs>
And, and, and si Sara nagdrama-drama na parang kailangan daw nila ng protection, including online.
Oo.
Wow! So bawal pala sila, guys.
Dahil dahil from four hundred plus naging three hundred plus lang.
Ayan, kawawa naman siya.
Oh, so kawawa naman.
Hindi na siya batalyon, ano lang, ano lang siya, militia na lang siya ngayon.
Oo, oh, oh.
And uh, speaking of this, um, uh, all of this is going on.
Mm.
Ang M N L F ba ang nag-offer ng security? I mean, isn't it ironic for Dutertes to be against N P A, against insurgency, and then mga kaibigan nila, M N L F, Communist Party of China, mabait pa sila sa Workers' Party of North Korea.
Hmm. Hmm.
I mean, if this is not hypocrisy, wh- what is it, Sir Ronald?
Oh. Ha? It Oh.
Ito mga Duterte.
It's all of the it's all of the above.
Kung <laughs> it's, ano na naman to?
<chuckles> It's all of the above.
Hindi siya seryoso, hindi rin siya nag-joke.
Oo, 'di ba? Oo, oo, oo.
Eh, ano,
'Di ba sino ba yung kanyang kasama nung campaign para nung manalo siya? Sino ba yung kasama niya for more than two years sa kanyang, ah, gobyerno? 'Di ba mga communist yun? 'Di ba mga 'di ba mga kaibigan mo yun?
ano na daw, eh, may degree of
Oo. <laughs>
mga makabayan naman daw.
<laughs>
Mga makabayan.
<laughs>
Makabayan.
Pero hindi ko sinabi yun, ah, sinabi ko lang yung mga sumuporta sa kanya na mga kuwan.
Sa una lang naman daw, sa election, tapos na, na, namulat naman daw sila sa pagkatao.
Mm. Ay wala, meron ba? Wala akong wala akong nakitang summation, wala akong nakitang assessment. 'No?
Hindi, meron. Na-interview ko si France Castro, yun yung position.
Ah.
In fairness naman, on the record naman na medyo sa una lang daw, they were explorative, mga ganon, pero
Ay hindi Hindi ko nakikita yung on the record, eh, pakita mo nga sa'kin para I I stand corrected, 'no.
okay, forward ko sa'yo. Oo. But this is to a certain degree, in fairness. No, in fairness, pero obviously, they, they're not shouting it out na sorry, sorry, ganon.
Hmm. Ah.
For, for reasons we all know. Um, no, no, but going back to this, Mukhang delikado sila kasi uh, the Remulla, the D O J secretary, more or less said what we have been saying for a year na it's just a matter of time before the government say, sorry, wala kami magawa. Bahala kayo dyan, I C C.
'Di ba?
If you need it, Interpol yan.
Oo.
At yung pagkasabi pa ni Remulla, nako, hindi, hindi namin pwede block yan. Mapapahamak yung national <laughs> interest. So, talagang patay ka, di ba? So, uh,
Parang ang tagal na nating sinasabi yan.
last year pa natin sinasabi.
<laughs>
twelve months, di ba sinasabi natin na papunta na tayo dyan? Lalo nung sinabi ni, ni Marcos, di ba bumalik siya from Hawaii nung December.
Hmm.
Sabi niya, sige, pag-aralan namin. Sabi, wala, this is it na. Tapos na.
<chuckles>
It's, it's coming. So ito na, the, the chickens are coming home to roost. Ito na ba, Sir Ronald? Ano mang dyan?
Yes, yes.
Chismis natin dyan.
Oo, hindi na siya Damocles sword, kung hindi mga broken egg sa ulo. <chuckles>
Eh, wala na, hulog na.
Oo, oo. Kaya pero titingnan mo tahimik na tahimik si kuwan, ah, tahimik na tahimik si Digong.
Pero ano, ano bang chismis natin? Oh, takot siya, no?
'Di ba, for the past few months tahimik siya. Ang nag-iingay si Baste, ang nag-iingay si Sara, 'di ba? Pero si si Digong tahimik, 'di ba?
Bakit bakit nga ba?
Kasi
'No?
Bakit kaya?
vulnerable siya.
Eh, ikaw yung principal, eh. Sabi nga ni sabi nga sabi nga ni Trillanes nung isang araw last, ah, yeah, a few day last Monday, sabi niya, 'di ba binigyan ng binigyan ng warning ng I C C yung lima, sila Bato plus, ah, two, ah, active, ah, police generals, yung isa nasa Napolcom pa. So ang sabi ng ang tanong ay bakit yung lima binigyan ng pagkakataon sumagot, bakit si Digong hindi? Eh, tapos na yung kay Digong, eh.
Uy, Ronald, may nakita ka sa TikTok?
Yung kay kumbaga Oo, yung kay oo.
Wala na daw siya.
Oh, yung kay Digong tapos na, eh.
Nakita mo yan, Mark? Nakita mo sa TikTok? Wala na daw. Wala na po siya.
Oo. Hmm.
Meron eh, nakita mo parang, oh my God, grabe naman naman.
<laughs> R I P.
Nawala lang siya ng two weeks na magsalita, wala na siya.
Oo. <laughs> Oo, oo.
Tao,
<chuckles> Oo.
Sana meron silang ano, blue notice.
Yung, ah, yung oh, yung blue
Tama ba?
Oo.
notice, ibig sabihin 'pag lumabas sila ng 'pag lumabas 'pag 'pag lumabas sila ng bansa, iho-hold sila sa, ah, ka ban mga
Pwede ka lang umalis, pero hindi ka na makabalik. Oo.
Immigration.
countries na member ng Interpol. Pero hindi naman sila huhulihin, 'no?
Pero pwede sila lumabas, walang problema. Wala.
Iho-hold sila until an I C C delegation pupunta roon para tanungin sila. So it's not yung red notice, yun yung doon sa nakatira dun sa bahay ni Harry Roque, ah, yung, ah, nakatira dun sa sa bahay na nagmamay-ari ay isang company na miyembro si Harry Roque, 'no? Yun ang red notice, yung na nakuha ro'n. Ibig sabihin ng red notice, huhulihin ka talaga.
Oh, talagang Quiboloy ka, Quiboloy, Quiboloy.
Ibig sabihin wanted ka talaga, 'no? Oo, yung blue notice, iho-hold ka lang. Until dumating yung I C C para ikaw ay i-interview, interrogate, et cetera. Ang problema kung isang taong hindi dumating yung I C C dun sa airport na ikaw parang kuwan yan, parang pelikulang The Terminal.
So, <laughs> nandun ka lang.
Ah, ma-stuck ka doon forever.
Alam mo yun? <chuckles> Oo, 'di ba? Alam mo yun, 'di ba, yung the pelikulang, ah, The Terminal, parang gano'n.
Yes, kasi airport, oo. Yugoslavia, oo. Kasi na Oo.
So yun ang kaibahan ng red at saka blue notice.
Wala bang, baka siguro ikaw, Ronald, yellow ka, yellow. <laughs> Yung tipo, any moment, pwede may notice.
<laughs> <laughs>
Ikaw, Mark, di, can you believe it? Ito na talaga, we're, we're getting there. Sa ano sa tingin mo, Mark, magkakaroon ng Mexican standoff sa Davao? Na talagang maghuling M N L F style na Nur Mis-, di ba parang Ronald yung Nur Misuari style na ayaw, hindi kami bibitaw, yung mga ganon? Sa tingin mo, aabot tayo dyan?
Ang problema ka ang problema ang problema sa M N L F ang problema sa M N L F ang daming factions niyan.
Tingin ko baka magtatago lang.
So ano bang ano bang faction yung su-support kay, ah, Digong, 'di ba?
Ah, magulo yan.
Ano bang faction yung magvo-volunteer i-secure si Sara, 'no? Dahil ang daming factions niyan, eh. Ang M I L F seryoso 'yon, 'no, <chuckles> 'yan. Gusto mo Abu Sayyaf?
<laughs> Medyo scraping the bottom na sila.
<laughs>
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 Baka, siguro naman Sultan Kiram na lang muna. Medyo Kiram level naman.
Oo. Ayun yun, pwede yun, pwede yun. <chuckles>
Abu Sayyaf, grabe <laughs> naman sila. No?
<laughs>
Ganun ba sila kakawawa?
O Maute, gusto mo Maute? <chuckles> <laughs>
Ano na, Mark, tama sila kay Quiboloy?
Kasi, kasi aside from the ano,
May basement sila na pwede i-share kay Quiboloy.
Oh.
Ano bang balita mo kay Quiboloy?
Oo. Ah, eh, 'di ba galit na galit nga si kuwan, galit na galit yung, ah, rally do'n sa harap ng, ah, Kingdom God dahil bakit daw may checkpoint? Bakit daw may checkpoint? Eh, si Digong ang nagsabi mismo, eh. Nung tinanong si Digong, nasaan si Quiboloy?
Alam ko saan yan.
Ang sabi ni Digong, "Hindi nagkukuwan lang yun, bumabalik yun dun sa kuwan, dun sa kanyang, ah, dun sa kanyang, ah, tawag diyan, sa kanyang simbahan at saka sa kanyang bahay."
Oo.
Glory Mountain.
Oo, si Digong na mismo nagsabi, kaya may checkpoint. Oo, ang sabi kasi ng mga followers ni Digong ni Quiboloy, "Bakit nandito yung mga checkpoint, wala naman dito yung hinahunting niyo."
<laughs>
Oh. <laughs>
Pero Sir Ronald, ano bang alam natin dun sa muscle nila? Wala na yung death squad nila, yung mga ano nila, bata nila, yung militia nila. Ma-disband na ba yung mga yun?
Hindi, yang mga death squad kasi na yan, mas mala mas malakas yan, mas matapang kung merong proteksyon galing sa mga legitimate authority like police. Ngayon kung wala na yan, eh, kakabahan na yan, kakabahan na yan. Kaya nung sinabi ni Baste na pinagmumura yung police director sa Davao at sasampalin daw niya. Anong sabi nung, ah, police director, 'no? "I'm a professional officer, alam ko yung kaibahan dun sa nananakot lang at yung ginagawa yung kanyang sinasabi."
Patay tayo dyan. O wala.
Gano'n ang sabi niya, 'no?
Wow, shut down.
Oh, oo, yun ang sabi niya, nilagay niya sa lugar si Baste, 'no?
Wow, wow. Wow.
Grabe, no?
Oo.
Oh, aside from sa ano, aside from dun sa I C C, eh yung mga bagong kaso din na isinampa, 'di ba?
Oo. Oo.
Ayun pa.
Oo.
Yung uh, drug smuggling cases laban kay Pulong,
Drug smuggling, kay Faeldon, Pulong, Mads
Oo, Trillanes.
Mans
I don't think
Carpio.
Carpio,
Trillanes would do that, oh.
Oo.
asawa ni Sara.
Oh, palapit na ng palapit, 'di ba?
So, pala- palapit na, it's getting closer and closer to home.
Palapit na ng palapit, oh. Tsaka wag niyong kalimutan yung bagong police chief ng Davao.
Yeah.
Hansel Manantan, 'no? Sino ba si Hansel Manantan?
Oo.
Yan yung Atimonan Massacre.
Ano? Ah, oh, kasi Mindanao ka dati, Ronald, di ba?
'No, yan yung, ah oo, ibig sabihin yan yung sinasabi ng police director na yan yung tao na hindi nananakot.
Alam na alam mo yan.
<chuckles>
<laughs>
The one that doesn't bark.
Yan yung tao na hindi marunong manakot 'no, si Hansel.
The one that doesn't bark. Yeah, yun yun.
Oo, kilala ko yan si Hansel 'no, taga U S T yan, eh.
Yeah.
Hindi yan marunong manakot.
Kasi diretso na yan. Tapos na usapan.
<laughs> Oh, wala akong sinabing gano'n, ah, wala akong sinabing gano'n, ah.
Wala pa, wala pa.
<laughs>
Hindi ko sinabi na sinabi. Sinasabi ko may mga ganyan kasabihan na yung iba, diretso na yan.
Oo, oo, yan. Oo, parang si Galon, 'di ba si Gadon?
Wala na rin.
Sigaw ng sigaw, "Ipapapatay kita! Ipapapatay kita!
Pero wala pala.
Ipapapatay kita!" 'Di ba, oh, 'di ba?
Barking dog. Oo.
Oo, sabi nung sabi nung isang, ah, dating police general sabi niya sa'kin, "Nakasama ko si Gadon, eh, parang napaka napaka" nap sabi niya, "Napakabait naman parang, ah, parang kuting 'no, nung kasama ko."
Actually, mabait siya. Mahinhin siya in person.
Sabi ko dun sa general, alam mo oo, sabi ko sabi ko sa general, "Alam mo general 'no, alam mo general, yung nagpapanggap na mamamatay tao, takot sa tunay na mamamatay tao."
Kaya pala gusto ni B B M kasi kuting.
Ayun, kaya para siyang kuting. <chuckles>
So, speaking of kuting, it looks like B B M, ay sorry.
Hmm.
Speaking of Tigre, mukhang eh, the Tiger of the North is winning the game.
<chuckles> Oo. Eh, nagba eh, si eh, si Maharlika nagba-backpedal na, eh. 'No, naghuhugas naghuhugas kamay na dun sa kuwan, eh, 'di ba Mark?
Ibol siya. Wala na nga siya sa algorithm.
Naghuhugas kamay na dun sa pulburon video.
Mm.
<laughs>
Fake. Mukhang low budget na talaga sila, no?
Oo.
Masyado na lang ano eh.
<laughs>
Ito na eh, parang uh, shit's getting real na eh.
Uh-huh.
Wala, nagiging, nagiging totoo na talaga eh.
<laughs>
Uh-huh.
Eh, si Kingmaker, kamusta ang latest kay Kingmaker? Kamusta yung book release niya? Sir
Uy, maraming bumibili ng libro, ah.
<laughs> Yeah, collector's item.
Maraming bumibili, ah. Ah, oo, at hindi dahil dun sa cover na mukha niya yung, ah, fifty percent ng cover, 'di ba?
<laughs> Oo, talagang naka-
<chuckles> Hindi dahil dun 'no. Ay, bumili ako sa kuwan, eh, Fully Booked, nasa Fully Booked na, eh.
King.
Sabi nung tindera sabi ng tindera, "Dami pong bumibili niyan."
Ay, walang iya. Kasi ba?
Oh, 'di ba? Alam mo naman curiosity, eh.
Talo tayo dyan, ah.
Oo, curiosity, eh. Ikaw ba meron ka na?
Pwede.
Meron ka na ba, ah, Big R?
Wala pa akong memoir.
Oh, papirmahan natin, gusto mo papirmahan ko?
<laughs>
<laughs> Gawa tayo, Ronald, back to back tayo na kami.
<chuckles> <laughs>
Ano, Shogun, Philippine Shogun.
<chuckles> Yeah.
Tapos with Attorney Mark Gamboa. Ikaw, Mark, at, wow. Ano mga scenarios nakikita mo, Mark? Sa tingin mo, lalab-, hindi lalaban yung mga du-, sa, sa tingin mo, tatago lang talaga sila, no?
Tatago eh, tingin ko eh. Kung sakaling merong mga lumusot na kaso sa plunder o dun sa itong bagong smuggling o ano, tingin ko ano eh, uh, magkakanya-kanyang tago na eh.
Yeah.
Pag
Tignan
So, the
sakaling
mo naman yung
palace,
umabot sa ganyan.
kuwan, tignan mo naman yung rally nung Maisug before the SONA.
Tignan mo yung rally, ilan ang sumama? Wala pang dalawang daan.
Baka, <chuckles> paano pa yan, ah?
Oh, oo.
May, may mga libre pa yan, libreng transportation.
Oh. Oo, meron pang mga sumbrero yun, t-shirt, pagkain, oo.
Oo. Paypay pa yan. Baka may ano pa yan.
Oo.
Na, so, so Ronald, that means the Nograles may have the road paid for them eventually, no?
So hmm.
Or somehow.
Ah, well not necessarily, pero, ah, they will give the Duterte a fight. Kaya nga I'm almost sure I'm almost sure na hindi si Baste yung tatakbo sa Davao.
Good fight. Yeah. Si Duterte na.
Dahil kung si Baste ang tatakbo sa Davao, may tulong siya.
Talo na yan.
May tulong siya dahil absentee mayor siya, eh.
Yeah.
Nagigising yan hapon na, 'di ba? Tapos yung maraming mga nagrereklamo, mga business permits na dati ay dalawang araw lang, ngayon ay umaabot na ng six, seven months. So kung lalaba kung maiipon niyang ganyang klaseng, ah, disenchantment sa kanya, eh, mahihirapan siya tumakbo again as mayor. Kaya mas kung, ah, sakaling, ah, healthy pa si Digong, malamang si Digong ang lalaban.
Oo, mukhang yun na lang shoot.
Hindi rin hindi rin pwede si Pulong.
Mukhang, mukhang delikado. Si Bato, ano nangyari kay Bato? Mukhang delikado rin siya sa Senate ngayon, ah. Mukhang hindi na siya, ano, ah, sure shot sa Oo.
Bumababa eh, oh.
Number eleven siya, eh, number ten, number eleven. Ibig sabihin kung kung hindi ka administrasyon, delikado ka.
Delikado. Oo, lalo yung iba magbabump na yan ng five to ten percent eventually. Yung mga pag nag-finalize na admin ticket, patay siya
Mm.
Pag naglabasan na yung mga, mga T V ads ng iba, di ba?
dito. Oo, delikado.
Taasan.
Kasi sumablay talaga yung, ano ba ang latest kay ano, Agent Jonathan Morales?
<chuckles> Wala, wala na, naglaho na.
Mark, wala bang ano?
Wala na, wala na.
Wala na.
Oo.
Wala na talaga. Wow. The Buljak era is over. So ito na, doon naman tayo sa hopeful last episode natin.
Mm.
Pag-usapan naman natin. Risa Hontiveros, opposition, Akbayan.
Oh.
Para naman maulit natin ang konting episode mo kanina kay Christian Esguerra, Ronald. Baguhin natin ang konti.
<laughs>
<laughs> Parang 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 may sama ng loob, ah.
Marinig talaga. Okay. Hindi naman masama.
<laughs>
Hindi parang. Talaga may masamang loob talaga ako. Hindi siya parang. Just to be clear, hindi siya parang.
Rafaela, pwede ba ikaw mag-guest dito, Rafaela?
<laughs> Okay, okay.
<laughs>
Next episode na tayo.